Baka niya. Ano yan? Ibibigay sa akin. Problema mo yung hayop ka dyan. Ibenta mo yan lahat. Eh, di, pera na lahat. Ah, ang problema mo yung pera na yan. Andyan na ng pera na yan. Kaya naman ata ibenta na wala po eh. Eh, benta mo ma. Ah, mahal niya. Magkikisik-sik lang tayo dyan, wala nang bahay. Walang yung may-ari. Patayin ko yan. Sa parang sabi ko, patayin ko yan talaga. Kaya, paano na mawala ng tatay? Puta na kapatid man lang. Tigas din ng ulo eh. Patayin ko yung hayop na yan. Talaga. Makita ko lang. Eh, hindi ko talaga. Ano ng hayop. Tatay. Walang kwentang tatay. Putang. Tinuring. Tinuring na ama. Tapos, hindi rin may pakitang pagiging ama sa kahit man lang eh, hindi niya tunay na anak, pinakita niya sa amin yung pagmamahal ng ama. Patayin ko talaga yung hayop na yun. Eh, makita ko lang eh. Patayin ko talaga yun.
Ginagawa. Ay, patay ko talaga yan. Mga makulong mo, patay ko talaga yan. Hayop na yan. Eh? Yeah. Dito. Walang tulong sa bahay. Eh? Patay ko talaga yan. Hayop na yan. Patay ko talaga yan. Makikialam ng puta na yan talaga. Nakita ko lang. Nananahimik na kami, ginugulo pa rin. Puta na talaga. Ay, hayop na. Hayop na tao dito. May problema siya. Magpakita siya sa akin. Talaga. Papatay na talaga siya. Hindi ko lang siya mapuruan. Dahil sa nanay ko, putik na talaga. Talagang dudurugin ko siyang hayop na yan. Hindi papakita sa akin.
Ano pa yun? Putik yan. Benta mo lahat, ma. Benta mo lahat. Yung motor na yan. Lahat. Motor na yan. Babay. Bakit? Benta mo yan. Benta mo na. Kalabaw. Bagong pangarap kalabaw. Tara mo yung anak, benta mo. Mahirap. Bayaran mo. Bahay na yan. Pakita sa akin. Putang ina talaga. Papating ko ng hayop yan. Ang sabi ko sa inyo ba? Mabait ang tao. Alam niyo, pinupuno ako. Nananahimik lang ako. Pero, hindi ba ako magalit, ha? Papating talaga. Pati ng hayop niya. Mga tarara yun, pinalipas lang. Hintayin niyo magkaisip ako. Bahala na. Tagadalaw naman sa kulungan eh. Pwede.
Oy.
Diba?
Oo.
May tagadalaw naman sa kulungan, di ba?
Oo.
Diba yung stepfather ko yan? Ang tatay ng kapatid ko dalawa. Papatayin ko talaga yung hayop. Putang ina talaga.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Mabait ka eh.
Nanahimik na kami. Nananahimik kami.
Tulungan kita, mabait ka eh.
Nananahimik kami. Ginugulo pa rin kami.
Hindi pa kita isama sa Masbate.
Masbate. Huwag na. Pwede.
Sabi yung PA doon.
Makita ko pa yung ex ko doon.
<laughs>
Masakit yun, pwede. Diba? Minahal ko yun.
Yeah, mag-asawa ka talaga doon sa amin.
Ha? Marami akong pinsan doon.
Dami mga byuda doon.
Yeah, isang baka lang, pwede na akong wala pala. Wala mag-asawa. Eh, ibibigay ko na lang sa pamilya ko yun. Hindi naman ako natatakot mamatay. Wala yun. Mamatay. Lord, ikaw nang bahala sa akin, Lord. Kuya Teng! Kuya Teng! Tulog ka na, Kuya Teng. Lord, ikaw nang bahala sa akin. Pasensya na sa mga sinasabi ko. Talagang sobrang galit ko rin talaga sa father ko. Amen. Pasensya na, Lord. Naaalala naman kita, Lord, kahit paminsan-minsan. Talagang hindi na kaya. Hindi ko na kaya yung ginagawa ko, Lord. Kasi, talaga gusto kong mangyari. Kaya, yung tao, ano man, bago man mangyari ang lahat, pinag-isipan ko, mas okay pag ako masaktan, wag lang ako makasakit ng ibang tao. Lord, alam mo yan, Lord. Alam mo, Lord, kung gaano ako kabait ng tao. Kung alam mo kung anong balak mo sa akin.
Ayan guys, na salamat na nagtutulong na yung kasama ko. Wala na. Ay, malalaman naman natin guys pag makainom, malalaman natin sa mga problema sa buhay. Di ba? Kung ano ko lang, masasabi ko lang mga kaidol, ang problema ng tao, kita ko may problema man ako eh. Pero awa ng Diyos na tagaan pa ko niya og maayong paghunahuna, maayong pag-iisip sa akong pamilya. Pero nangyari sa pamilya ko, ang Diyos lang nakakaalam. Kaya itong kasama ko mga ka-idol, na sana Makalayan sa Panginoon na makarelax lang siya parte sa problema niya. Kaya nabidyohan ko mga kaidol. Kasi minsan matulala siya. Tulala. Kaya siyempre mahilig ko sa mga video. Kaya nabidyohan ko. Sana paki-comment na lang anong magandang gagawin. Kaya sabi ko, pag may problema naman tayo, relax lang. Number one, panalangin ng Panginoon. Ang Diyos lang nakakaalam kung anong problema mo sa buhay. Ipagdasal mo sa Diyos. Ibigay mo sa Diyos ang problema mo. Hindi makasolba sa mga tao. May magkapatid man, mga kamag-anak, o may problema ka sa buhay mo, hindi sila makasolba. Maliban lang talaga kung may mag-advise, pasalamat din tayo. Pero ang sabi ko lang sa totoo, ang sumbungan natin sa problema, ang Panginoon. Gawin mo ang magandang gagawin. Magandang, basta maganda. Yun na talaga. Kaya dasal lang tayo. O dito na lang ko sa mga ka-idol na maraming salamat sa atong tanan. Ako po isang kasama niya na ingat, ingat lang tayo palagi. Ipagdasal natin kung anong problema. Bye-bye.